Mga seryoso sila kasi mga gutom na yan mga yan.
Nakarating din.
Ganun talaga pag gutom na.
Walang pakialaman.
Ano na
Alam mo, laki na ng manok nila.
Yung gulay.
Hindi ka ba man sa gulay, Ate Mylene? Ayaw mo ng gulay?
Nakain akong broccoli.
Ang kain ka broccoli.
Nakain akong broccoli.
Binibigyan niya yung gulay. Hindi kumuha na rin ako.
Hindi yung kumakain ng gulay, gang.
Kumakain ng broccoli.
Gulay yan, Ate Mylene.
Nakain ako ng broccoli.
Ang lakas ng ano ni Rose eh. Nakita ka agad ni Rose eh. Gulay, gulay mo daw.
Transfer niya kay Bing eh.
Di ba ganun naman ako sa inyo?
Mm.
Nililipat ko sa plato niyo.
Salamat sa paghatid mo sa amin dito sa Central, ha.
Oo. Walang problema.
Tatawid ulit siya sa ano.
Hindi, parehas-parehas na. Sasakay ng Admiralty.
Lahat na tayo sasakay.
Mm-hmm. Iwa-hiwalay tayo sa Admiralty.
Iwan.
Interchange lang kayo eh.
Ay, ikaw lang. Ako tuloy-tuloy.
Ah, ano ka na? Dito ka na.
Oo.
Tsuen Wan ka na sasakay. Mm.
IFC.
Mm. Ayoko.
Hindi, doon sa Landmark.
Ayoko.
Meron din sa
Oo, sa mga mall.
Maynila.
Sa ano? Sa Mall of Asia.
Gwapo ng bata. Sabi ko, bakit parang sabi ko sa asawa? Paano naman yung ilong sa asawa ko? Pangog-pango.
Meron nga sa Davao eh, si Enrich eh. Favorite Japanese eh.
Oo.
Hindi makauwi.
Janet? Oo. Oo. Ang galing ko eh. Nasa nasa nagpa-practice.
Lake Siyempre.
Nag-practice siya noon. Pero pawala-wala.
Wala, wala. Walang practice yan.
Tama yan?
Isang beses lang nag-practice siya.
Kaya nga, nag-practice nga siya isang beses, tas nawawala-wala.
Ngayon na bumalik.
Kasi pina-priority nila yung sayaw.
Kaya nga dapat pag gano'n, di ba? Tayo kasi nauna tayo. Pero siya, late na, dapat hindi na tapos pamali-mali.
Tapos hindi na siya nag-aral talaga ng ukulele.
Kaya nga.
Nag-ano lang siya,
Bakit?
Guitar lang.
nag-perform lang sila nun lahat ng ano.
Anong nangyari?
Ngayon siya sumayaw ng ukulele.
Hindi, nag-guitar siya, nag-ano,
Nahihirapan na naman yung mga, alam mo, nagpapagawala eh.
Yung bagong singer, sino yun siya?
Saka yung bagong singer, ang haba sobra ng
Bakit siya mahirapan? Tayo naman yung direct, wala naman problema sa atin.
may sino na no?
Sino ba yun? Estudyante yun?
Hindi ko alam. Siguro.
Bakit ngayon lang yun siya pumasok?
3 ano na lang, 4 Sundays na lang.
Nagpresenta siya.
3 Sundays?
O 3.
3.
Tapos ngayon pa lang siya mag-ano.
Nagpresenta siya ng kakanta. Eh tapos eh, hindi naman siya yung ano talagang buo ang boses.
Kaya
Siya yung sinasabi ni Ate Tina na yung dito nanggagaling ang boses.
Ah,
Ah, sa throat niya. Hindi sa ano, sa
Hindi naman siya dito sa diaphragm nanggagaling boses niya. Siya yung ganun ng boses.
Kasi ikaw ang katabi eh.
Tapos pinagkahaba-haba pa niya sa akin. Bakit sobrang haba? Hindi na ako nakatiis. Bakit sobrang haba? Kasi rinig ko yung kanya ano eh.
Basta kami kanina, tingin na lang kami natin about kay ano eh, kay Janet eh. Di ba? Tapos kung sino pang ano na, tayo pa yung naghihintay sa kanya.
oo.
Tayo pa nag-a-adjust.
Kainin mo yung ano, ah,
Pagpasok namin dyan, nandyan na sila eh.
Paalis-alis pa siya, no? Nakakaduwa pag gano'n.
Si Janet?
Ano na? Kanina ko ito para makalimutan. Tayo. Tayo na lang tayo.
Ano yung pabida talaga yun sa
Yun ang feeling niya laging bida siya eh.
Pabida na, pabida.
Ano yung laging nasa sa Pandawan?
Mm.
Kung kaya kakain nasa unahan.
Kaya ano doon si Chrissy pag nagkakain.
Tayo, walang diet tayo. Sabay-sabay tayo tataba. Oo.
Laging yung
Ayaw ko.
Bawal magsalita pag nakain.
ano, lagi sa hyper.
Baka hindi ako makatulog pag ako dito.
Kaya siya may nagreklamo sa ingay na.
Papatulog ko yan. Hindi ko siya nakita ko kanina.
Yung wala, nasa
Kapag hindi ka nagpapatulog.
Oo.
Tapos kumain pa ako ng cake. Tapos dumating doon, pa alis na alis. Sarap ng tulog ko. Sinasabi ko sa iyo. Sabi ko pag pagkain mo.
Kaya huwag muna tayo mag-practice sa Sunday. Absent muna tayo.
Bubuto tayo?
Bagay, kayo naman eh magaling na.
Diba? Narinig mo yun. Huwag natin mag-practice.
Huwag na. Pumilig ako kumain. Hindi ako
Uy, maawa kayo sa akin. Dadalawang linggo pa ako nagpa-practice.
At least, di ba, may 2 linggo tayo.
Ayan si Ate Heidi.
Hindi, ilan na lang. Alam mo yung pantalon na Saka, hinubad ko yung nagbasa sa akin. Kanina susuotin ko.
Oh, alam niyo na yung Mamma Mia before.
Kalalaglag sa akin. Sabi ko,
Buti na lang ang piniling kanta, walang E, ano? Walang E minor.
Kami nga namin, kawawa sana sa Ate Marley kung may E minor. Magreklamo na naman yun.
Hindi nakukuha-kuha ko na naman. Alam mo, nung nasa Pilipinas, hindi ko pinapractice ang ano, chord. Pinapractice ko lang tipa.
Mm.
Kasi hindi ko alam kung anong chord eh.
Di ba inano naman dun sa GC natin?
Hindi ko nga matingnan at ang cellphone lang naroon. Eh, gamit ko rin ang cellphone.
Sabi ko, bakit ko mo inano sa TV?
Hindi ko naalala na pwedeng i-connect ang cellphone ko sa TV.
Hindi ako nakakonect.
Hindi ko nga naalala. Naulaga ako.
Kanya talaga pag busy ang schedule.
Saka mo lang naalala siguro nung nakabalik ka na dito.
Hindi, nung sinabi lang ni Beng, ba't hindi mo at hindi ako nakapag-practice kasi gawa ng cellphone ginagamit ko. Eh, ba't hindi mo kinect sa TV? Eh, smart TV naman yung ano doon. Sana malaki pa. Hindi ko naalala.
Walang diet-diet.
Galit-galit muna, no.
Huwag ka mag-alala, be. Hindi ka nag-isa, ilan kami yung dalawa.
Alam niyo, kami lang talagang dalawang naimbitahan yan. Ito, dalawa ito.
Ang alin?
Ano na lang.
Mahina sila.
Kasi nung nag-practice kami ng ano, hindi kayo lang.
Ah, wala kami eh.
Nag-live ba kayo doon?
Pinagluto pa kami eh.
Nag-live ba kayo doon?
Yes!
July yun, ano?
Tinawagan ka pa nga niya eh.
Alam mo, silang una kong kinumbida.
Hindi, nasa Pilipinas kami.
O, hindi sila dumating talaga.
Ayaw niya sila sa'yo.
Ayaw nilang pumunta sa bahay namin.
Kami ang una niyang kaibigan, hindi pa kami nakapunta.
Buti lang pala kami naging huli.
Yung pa si Josephine, ano, hanggang noon lang natin nakasama, nakasama pa
Oo.
Di ba umuwi kami nun?
tayo.
Umuwi kami. Kaya nga hindi ako nakatapos sa ukulele. Kayo lang may certificate.
Hindi pa.
Yan nga ang habol ko kasi. Ay, wala kang oras.
Ang dami nilang pagkain yun.
Ang dami namin pagkain. May pansit. Grabe, may...
May dala pa kayo, ano. Barubal pa ako tumugtog nun.
Baradubal.
Tapos yun, nanonood lang.
Doon ako natuto ng At My Worst, ano.
At tapos. Mm.
Kasi hindi kami kumakanta. Barawbag din lang.
Ang kanta rin ni Eileen, iba. Natutunan ko.
Dapat natuto kayo ng ano.
Kayo mag-aasawa.
Hindi sa YMCA
Ay, hindi, padalawang ano na yun eh.
Mataba?
Padalawa, patatlo na ano.
Eh, kumuha ka dun, oh, meron yung ano. Ay, pa rin sa tawa. Maano ito na, oh. Ay, di, eh, ano.
Bakit pala hindi tayo kumuha ng ano doon, di ba may luyan sila binibigay?
Kung kailan.
Sa July, pwede bumuli kayo kung bigay. Kaso, ire-renovate
Nanghingi sa kanila.
Oo nga, ba't nga tayo
Sus, kung kailan pa ubos na, saka kayo nakaalala.
Ire-renovate lang bahay namin sa July.
Mm.
Pero pwede naman.
Putulin mo gano'n.
Buong bahay ba?
Sa taas naman. Eh kaso lahat ilalatagan para hindi maano yung dadaanan ng
Oo. Yung oo. Oo.
Sabi ko, huwag mo na kainin yung isda.
pwede pa naman sa sala sa kusina.
Kumain hanggang July.
Ha? Tama.
Nay, tay.
Pupunta ba na
Toyo niya ko.
Mag-i-ski yung mag-anak.
Parang kung kanino toyo niyan.
Kaya walang tao sa bahay namin 3 months. Kaso nirenovate doon. Sa taas naman.
Maganda yung sa'yo kasi dinala yung aalagain mo, dinala sila.
Ay, yung ano, sa hotel. Eh kami lang na yung dalawa eh.
Maghapon.
Ang sabi, ipasyal mo daw yung bata. Ano pasyal-pasyal, doon na lang kami sa hotel. Ang hirap kaya. Ipinasyal ko minsan doon sa ano, tabing dagat.
Oo. Ang likot.
Diyos ko, hahapuin ako paghabol doon sa bata. Ano, sumunod ay. Kaya,
Dapat dinala mo dun sa YMCA, ewan ko na lang.
paano ko naman dadalhin eh, Biyernes? Eh, kaya ako naman dinala doon, nagbibihis pa yung ina sa hotel.
Ah,
Naman kay si Ate Tita.
Nung ano eh, sumunod yun na. Doon sa bahay namin, sabi ko, pinasyal, pero huwag ka nasa bahay lang.
Talaga?
Ay, naglakad kami papunta sa park doon, may park malapit sa amin. Lamig na lamig.
Kita mo na ba ang iyong forever?
Eh, solar na lamang.
Wala na,
Siya kasi yung nag-aayos ng ano namin, lalagay ng mga ano-ano, mga aquarium. Kita mo yung ginawa niya aquarium.
Tira nyo, sige mag-cheers cheers na tayo. Ate Heidi!
Cheers!
Cheers! Oh, cellphone.
Boomerang.
Yeah!
Happy birthday! Alam mo, te, yan din kaya nasa isip ko. Oo, na lang, hindi ko kinanta.
Hindi, talaga happy birthday. Hindi, ano, advice ko na.
Wow, advance mo na ba? Advance mo na pala ng happy birthday.
Bakit? Ikaw ba ang nag-ano? Si Ate Mylene.
Si Ate Miley naman nag-ano.
Si Ate Mylene naman ah. <laughs>
Eh, kay Ate Miley naman, paano nagiging advance?
Ganito kami. Pag kumakain, pagkatapos ice cream. Akin na lang yun.